Okay, so pasukin naman natin ang farm.
Kayo, lapit.
Ito po ang farm dito sa Amana Park. Ayan. So, ayan guys, may mga ostrich doon. Saglit lang ha, layo na nilakad namin. Ha? Basa din ako sisi. Ayan. Kamay mo na lang. Ayan. Tapos may mga ano din dito guys, oh. Mga, ano ito? Gansa ba to? Gansa? Ayan. Comment down below na lang. <laughs> Ano ba to guys? Teka, lalapitan natin ha. Pwede naman lumapit eh. Hello guys! Ang dami nyo. Hello! Ayan, ang dami nila oh. Oh. Tapos doon sila nagsiswimming. Ito yung pinakamaganda guys. Tingnan natin habang naka-open yung kanyang ano. Ayan guys, nakikita niyo ba yung nakikita ko? Ang ganda niya oh. Wow! You're so beautiful! Ang ganda mo. Tara, nahiya siya guys. Tumalikod siya sa atin. <laughs> Hi! Ay, umikot pa talaga siya. Ayan na siya. Oh, wow! <laughs> Paano ko ba siya makukuha na ng ganda? Ayan. Ganda niya, oh. I don't need money. I don't need cars. Naku po, parang lalabas to ah. Hindi ba ito lilipad? Sis, hahabulin tayo. Ostrich, guys, oh. Hi! And the other one. Nakatingin sila, guys, eh. Nakakatakot lumapit. Feeling ko lilipad sila dun sa bakod. Tapos hahabulin kami. Ayan. Ayan. Oh. Parang naghahanap pa yung isa ng daanan palabas. Kasi yata kaming habulin. Ito muna guys, ang kakaibang kulay ng bird. Oh, ang ganda niya, oh. Hindi pala siya bird. Ano ba tawag dito? Ano tawag dito, sis?
Ano din, peacock din.
Peacock din?
Ibang kulay.
Ang ganda. Ang ganda ng kulay niya. Feeling ko kasi na ano, lilipad sila eh. You open your crowd. <laughs> Crown.
Open, open! Open mo yan!
Ayaw niyang i-open.
Oo nga eh. Ayaw niya magpakita sa atin. O, tignan niyo yun guys. Oh, nagpapasikat yung ostrich oh.
Ay, yung ostrich, oh.
Hindi, maganda sana to pag bumuka eh.
Nagpapasikat nga sila oh.
Mukha ka, bebe. Oo, may ano siya eh.
Galing nung
Ay, nagulat ako. <laughs>
Ashley, picture mo kami dito.
Nagpapasikat, oh. May, what na?
Hindi, dito lang. Hindi tayo lalapit. Dito lang, oh. Halika, Ashley.
Ayoko, may.
Dito lang tayo. Yung makita lang sila sa background, Ashley. Ayan na.
Ayan guys, ostrich din. <laughs>
Naku!
Buti pa yung isa, oh, nagpapasikat.